Ang mga fans at followers ng singer na si Ice Seguerra ay nag-enjoy matapos makita si Ice na sumasayaw sa tunog ng Salamin Salamin ng Bini. Ang nasabing performance ay kuha mula sa reception ng kasal nina Jose Manalo at Mergene Maranan na kamakailan lamang ikinasal. Para sa kasiyahan ng lahat, nagpasya si Ice na sumayaw sa nasabing kanta na ikinagalak ng mga bisita. Kasama ng kanyang performance, naglagay si Ice ng caption na, "POV, 20K daw yung grand prize for best dance performance." Nagpost ang mga netizens ng kanilang mga reaksyon sa comment section. "You're still the same Bibo and so talented. Wow, walang kupas talaga si Ice Seguerra. Mapakanta, mapasayaw, full of talents kaya daming natutuwa sa kanya, mula nang nasa Eat Bulaga pa siya noon. You can easily see that Ice is very comfortable with his sexuality. That is why he is not bothered to do these things. Super love it. Grabe ang idol namin, magaling na kumanta, magaling pa sumayaw, san ka pa diba, ha ha ha. Enjoy lang idol, ingat ka palagi. Super talented artist, na very down to earth, indeed, a total performer."